Ah, kamustahin lang natin yung ah, kumbaga ah, may mga ano po kayo ginagawa para po kasi da- parang dalawang sunod po ito na pangyayari ng hijacking. Ah, ito po attempted lang dahil di naman po nata- natuloy yung ah, hijacking po diyan sa ah, Gulf of Aden at syempre yung una po yung doon sa may ano sa yung sa mga Houthi, yung uh, hinostage po.
Oh, yeah. Ah, nabalitaan natin na may nangyari nga na hijack ng mga marino na karamihan sa kanila ay Pilipino at uh, nangyari iyon doon sa Yemen, no? Ah, at ang mga Houthi ang uh, hijackers. Ah, no, sa, sa aking uh, palagay, Lorenz, ay uh, normal lang sa buhay ng mga marino na may pangyayaring ganyan.
Mhm.
Ngunit kung malala natin, mga lima o sampung taon nakaraan, mas matindi ang hijacking doon sa Somalia.
Mhm. Mhm. Noong mga panahon po na yun, siguro mga twenty ten, twenty thirteen, ganon.
Yeah, ah, uh, ganun, Lorenz. Ah, mas matindi yun kasi yung mga hijacker doon talagang ginagawa nila parang kidnap for ransom.
Ah, talaga ho.
At uh, naalala ko na isa sa mga na-hijack do, doon ay uh, kakilala ko pa, kaibigan ko, si Captain Abelardo Pacheco na tumagal ng mahigit isang taon.
Mhm. Mhm.